Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagulat at kinilig ang mga fans ni Bea Alonzo at Vincent Co matapos silang mag-perform ng surprise duet ng sikat na kantang Palagi ni T J Monterde sa isang bar sa Quezon City. Sa mga video na in-upload ng fan page ni Bea, makikitang relaxed lang ang dalawa habang nasa entablado. Bago magsimula ang kanta, pabirong sinabi pa ni Vincent na siya na lang daw ang kakanta para kay Bea. Tumawa si Bea at sinabi sa crowd, "Ayaw niya akong kumanta." Habang kumakanta si Vincent na may hawak pang cellphone para sa lyrics. Kitang-kita ang kaba at kilig niya. Maya-maya, sumabay na rin si Bea at doon na tuluyang nag-iyakan ang mga puso ng fans sa sweet na tagpo. Pagdating sa chorus, mas lalo pang naging emosyonal ang eksena nang ipatong ni Bea ang kamay niya sa balikat ni Vincent habang nagkakatitigan sila. Sa gitna ng palakpakan, pabiro pang sabi ni Bea, "Para tayong love team." Matapos ang kanta, hiningi ng crowd ang kiss, pero yakap lang ang ibinigay ng dalawa bago sila bumaba ng entablado na magkahawak kamay.
Hindi, diyan ka na lang. Kanta ko sa ano, magpapa. Diyan ka na lang, diyan ka na. Ako nakakanta. Kanta ka sa iba.
Pasensya na po kayo.
Alang-alang sa pag-
Kinakabahan siya.
Go na ba? Di man araw-araw na nakangiti. Ilang beses na rin tayo ngumingiti. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away pati natin di na namamalayan. Pero tayo sa
Palagi
babalik pa rin sa yakap hanggang
sa yakap sa huli, palagi
pipiliin mo maging nais
kong malaman mo iyo ako.
Palagi. Para tayo love team dito.
Palikan mo man ang hirap luha at baha. Ikaw ang paborito ko.
Sa
Magkamali ka ng ingay at ng ko. O magpapalit dito sa
Dito sa mundo, eto tayo sa huli, palagi.
babalik pa rin
Saya sa huli, palagi. Pipiliin ko maging
ulitin man.
nais kong malaman mo, iyo ako.
Pagdating ng aking
Pinakang ginto
yaman di may ang ikaw pa rin ang
sa'yo. Sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Sa huli, palagi, pipiliin kong maging ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Palagi.
Matatanda ang noong nakaraang buwan lang ay nakita rin ang dalawa na sweet na sweet sa isang private gathering kung saan nagyakapan at nag-slow dance pa sila na lalong ikinatuwa ng kanilang supporters. Kinumpirma ni Bea ang kanilang relasyon noong G M A Gala noong Agosto, pero nilinaw din niyang hindi pa sila engaged sa kabila ng mga kumakalat na chismis online. Sa mga sweet na kilos nila sa publiko, malapit na nga bang mauwi sa kasalan ang relasyon ni Bea at Vincent, o sadyang enjoy lang muna sila sa kanilang love story?